Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Abril labing-siyam, dalawampu't dalawa. Ngayong ikalabing pito ng Abril, maaaring mapansin mong tila may humihila sa iyong pansin patungo sa mga espasyo sa paligid mo, ang bawat sulok ng iyong tahanan, ang ayos ng iyong mesa, ang pagkakaayos ng mga bagay-bagay sa iyong kapaligiran. Para sa iyo, mahalagang ang lugar na ginagalawan mo ay nagbibigay ng ginhawa at kagandahan, at sa araw na ito, tila may kakaibang mahika sa paglikha ng mga espasyong nagpapahiwatig ng kaginhawahan, aliwalas, at panloob na kaayusan. Inaanyayahan ka ng enerhiya ngayon na muling pag-isipan at muling disenyo ang maliliit na aspeto ng iyong araw-araw na pamumuhay, mga bagay na sa unang tingin ay tila maliit lamang. Ngunit sa mas malalim na pagtingin ay may malaking epekto sa iyong damdamin, sigla, at pananaw sa buhay. Sa likod ng bawat muling pag-aayos ng mga gamit, pagpili ng kulay sa iyong kwarto, o pagsasaayos ng isang personal na sulok ay may mas malalim na layunin. Ang iyong walang sawang pagsusumikap na iakma ang iyong panlabas na mundo sa panloob mong pangarap. Hindi ito simpleng pagkahumaling sa kaayusan o estetika, ito ay isang sining ng pagkilala at pagbibigay halaga sa sarili. Ang bawat pagbabago sa paligid mo ay refleksyon ng iyong pagnanais na baguhin at pagandahin rin ang sarili. Sa bawat pag-aayos mo ng iyong espasyo, inaayos mo rin ang iyong damdamin, ang iyong iniisip, at ang daloy ng iyong araw. Sa araw na ito, damhin mo ang malikhain at buhay na enerhiya na bumabalot sa iyong isipan. Habang pinapalayas mo ang mga hindi kinakailangang bagay sa iyong paligid, makakaramdam ka ng mas malawak na espasyo sa iyong isipan. Ito ang tamang panahon upang bumuo ng panibagong perspektiba, isang bagong pananaw kung paano mo matutupad ang mga layunin mong matagal mo nang inaalagaan sa puso mo. Hayaan mong dumaloy ang mga ideya, mga ideyang maaaring noon pa man ay nakatago lamang sa likod ng takot o pagdududa. Ito ang sandali ng kalayaan para sa iyong isipan, ang pagkakataong marinig mo ang sarili mong tinig na walang sagabal. Ang pagbubukas ng pintuan para sa mas malayang pagpapahayag ay magdadala sa iyo ng mas matatag na koneksyon sa sarili. Sa pamamagitan ng tapat at bukas na paglalabas ng iyong saloobin, sa pagsusulat, pag-uusap, o kahit sa sining, matutuklasan mong mas malinaw mong nauunawaan ang direksyon na nais mong tahakin.
Ang malalim mong idealismo ay hindi kahinaan, ito ay isang liwanag na nagtuturo sa iyo kung saan mo nais mapunta ang iyong lakas at oras. Sa araw na ito, sa bawat pagninilay at pagbabalik-tanaw, mas mauunawaan mo kung paanong ang malalalim mong pangarap ay nakaapekto sa bawat maliit na hakbang na ginagawa mo. Hindi mo kailangang gawin ang lahat ng sabay-sabay. Ang bawat kilos, kahit patila maliit lamang, ay isang pagpupugay sa sarili mong kakayahan. Kapag pinagsama mo ang iyong likas na pagmamahal sa maganda at maayos na kapaligiran sa mainit at masigasig na enerhiya ng inspirasyon, nakakalikha ka ng hindi lamang magandang mundo kundi isang makabuluhang layunin. Sa pamamagitan ng malikhaing pagsasama ng iyong mga hangarin at pangarap, nabubuhay muli ang iyong pag-asa. Nagsisimula kang makita ang bawat araw bilang isang hakbang patungo sa isang mas maliwanag na bukas. Ngayon ay magandang panahon para isama ang mga positibong gawain sa iyong araw, gaya ng pagsasaayos ng iyong silid, pagdeklat ng kalat sa paligid, o paggawa ng isang maliit na proyekto sa bahay. Ang mga ganitong gawain ay hindi lamang nagbibigay ng kaayusan, kundi lumilikha rin ng puwang para sa mas positibong enerhiya na pumasok sa iyong buhay. Ang pagsasaayos ng panlabas na mundo ay lumikha ng kapayapaan sa panloob na mundo. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay mapusyaw na bughaw, isang kulay na nagpapahiwatig ng katahimikan, katapatan, at emosyonal na kalinawan. Kapag isinama mo ito sa iyong pananamit o sa dekorasyon sa paligid mo, mas madali mong mararamdaman ang panloob na balanse na matagal mo nang inaasam. Ang maswerteng numero mo ay labintatlo at apatnapu't walo, mga bilang na kumakatawan sa matatag na pundasyon at muling pagsilang. Ang maswerteng gawain ngayon ay ang paglikha ng isang mood board, isang koleksyon ng mga larawan, salita, kulay, at imaheng sumasalamin sa mga bagay na gusto mong maranasan o makamit. Sa paggawa nito, mas lumalalim ang koneksyon mo sa iyong mga layunin at mas nagiging konkreto ang iyong mga pangarap. Sa aspeto ng personal na relasyon, ito ang panahon upang dalhin ang iyong pagpapahayag sa mas mataas na antas. Huwag kang matakot na ipahayag kung ano talaga ang nararamdaman mo. Hindi lahat ng mensahe ay kailangang maging perpekto, ang mahalaga ay totoo ito. Sa trabaho o negosyo, ang iyong pagiging malikhain at detalyado ngayon ay magiging malaking tulong upang mas mapaganda mo ang iyong ginagawa. Sa aspeto naman ng kalusugan, bigyang pansin ang mental at emosyonal mong kalagayan. Maaari mong subukan ang mga simpleng mindfulness activities, gaya ng tahimik na pag-upo o malalim na paghinga upang makasabay sa mabagal at tahimik na ritmo ng iyong kalooban. Sa pagtatapos ng araw, tandaan mong ang tunay na kagandahan ay hindi lamang nakikita sa mata kundi nararamdaman sa puso. Ang kagandahang binuo mo sa paligid ay refleksyon ng kagandahang patuloy mong hinuhubog sa loob mo. Kaya't huwag mong maliitin ang halaga ng mga maliit na pagsisikap. Bawat isa sa mga ito ay hakbang patungo sa iyong mas masaganang sarili. Mahal kong Libra, ikaw ay isang ilaw sa panahong madilim.
Ang kakayahan mong gawing maaliwalas ang anumang espasyo, at gawing mapayapa ang anumang masalimuot ay hindi matatawaran. Patuloy mong ipahayag ang iyong damdamin. Patuloy kang lumikha. Patuloy kang mag-ayos at maglinis, hindi lamang ng paligid kundi ng sarili mo rin. Dahil sa bawat gawaing ito, pinapalapit mo ang sarili mo sa isang bersyon ng sarili na mas masaya, mas magaan, at mas ganap. Sa pagtatapos ng gabi, hayaang ang katahimikan ay magsilbing kumpas mo sa iyong susunod na hakbang. Huminga ng malalim, damhin ang sariling presensya, at ipaalala sa sarili na sa kabila ng lahat, ikaw ay gumagalaw palapit sa iyong mga pangarap, isa, dalawa, tatlong hakbang bawat araw. At sa bawat hakbang na iyon, hatid mo ang kagandahan, kapayapaan, at liwanag mula sa iyo, para sa iyo, at para rin sa mga taong mahalaga sa iyong mundo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.